What's up, what's up again mga ka-adventures, at isang mapagpalang araw pong muli sa ating lahat. And for today's video mga ka-adventures, ayan, ililibot ko naman po kayo ngayon sa may Santa Cruz, Pandan, Antique, bandang Ilawod. Ayan mga ka-adventures, ayan, kung meron pong Ilaya, syempre meron ding Ilawod. Ito po mga ka-adventures yung Ilawod na part ng Santa Cruz, Pandan, Antique. At ito yung lugar na kung saan nagkaroon din kami dito dati ng bahay. Ayan, nung nanggaling po kami ng Maynila, dito po kami nagtayo po ng munting tahanan. Pero nawala po ito mga ka-adventure dahil lumipat po kami sa dating sa tinitirahan po namin ngayon. Ito mga ka-adventures, ayan, kung mapapansin nyo, napakaganda din po ng kalsada. Napakalawak na po. Ayan, 4 lanes na po yan. At meron pang banister sa gilid mga ka-adventures. At ang nitatahak namin mga ka-adventures, ito po yung kalsada na papunta po ng Nauring Bridge. Kaya kung mapapansin nyo mga ka-adventures, napakaganda na at may mga puno sa gilid ng kalsada, kaya hindi po masyadong mainit dahil ang puno po na yan ay nagbibigay po yan ng negative ion o yung lamig ng hangin na dumadampi po sa ating balat mga ka-adventures. At ito na po mga ka-adventures, we are now approaching the Nauring Bridge na kung saan nung mga bata kami mga ka-adventures, dito po kami tumatambay, dito po kami naglalaro. Ayan, sa gilid po yan ng tulay. At the same time mga ka-adventures, ang ilog po na yan, dyan din po kami naglalaba at naliligo. Ayan mga ka-adventures, tingnan nyo naman kung gaano nakalawak ang tulay na yan mga ka-adventures. At sisilipin natin mga ka-adventures yung ilalim po niyan. Ito po yung ilog. Ayan mga ka-adventures, dyan po kami dati naglalaba at naliligo ng mga panahon na aming kamusmusan. Pero tingnan nyo naman ngayon mga ka-adventures, talagang napakaganda pa rin ng lugar na yan. Diba? Napakasarap balikan yung mga bagay at ang mga lugar na kung saan doon kayo nagkaroon ng pinakamaraming mga memories. At ito mga ka-adventures, yung bahay dito sa may Ilawod. Ayan, bahay yan dati ni Auntie Inday, ayan, ni Nini Veronica at syempre ni Oyon. At dyan po makikita mga ka-adventures yung Bulod de Gumbok na kung saan may mga swimming pool po at pwede po kayo mag-stay in po dyan. Pwede po kayo mag-stay dyan overnight. Pwede po kayo maligo, mag-videoke, mamasyal at mag-overlooking din po sa lugar namin dito sa Barangay Santa Cruz.
At mga ka-adventures, didiretso kami ngayon doon sa may pinakadulo. Ayan, yung boundary po ng Barangay Santa Cruz at syempre ng Barangay Buwang, Pandan, Antique. Dahil nga po kasama ko si Nang Niknik at dadalan po namin ng pagkain yung kanyang kapatid. Kaya mga ka-adventures, tingnan nyo naman kung gaano nakalawak ang kalsada. Kaya yung mga sasakyan po dyan mga ka-adventures, talagang humaharurot. Kaya kapag kayo po ay tumawid dyan, kailangan nyo pang tumingin sa kaliwa, tumingin sa kanan, para na sa ganun po, hindi po kayo mahagip ng mga nagsisibilisang takbo ng mga sasakyan. Ito mga ka-adventure, yung Kandari Farm. Ayan, nakikita nyo sa kaliwang banda ng aking video. At ito naman mga ka-adventures, ayan yung bahay ni Iyo Melchor at ni Auntie Bibe dito sa Ilawod. At makikita niyo mga ka-adventures, ito po ay pakuan. Ayan, taniman po yan ng mga pakuan at napakaganda po ng pakuan na yan mga ka-adventures. Kaya lang, nung pumunta po kami dito, wala nang bunga yung mga pakuan dahil nga hinarvest na po yan ng may-ari. Kaya mga ka-adventures, bababa na kami dito at pupuntahan namin yung bahay ni Iyo Melchor na kung saan nandyan pa rin nakatira si Samle. Ayan, nag-iisang anak na lang nila yan na nandyan nakatira dahil ayaw daw po niya sumama doon sa may housing. Ayan, pahapon na po yan mga ka-adventures at palubog na po yung araw. Kaya medyo malinaw pa rin po yung videos natin. Ayan, kung makikita nyo, ayan po yung binahayan dati o yung bahay ni Auntie Bibe at saka ni Iyo Melchor.
At ito naman po mga ka-adventures, ayan, papunta naman po tayo dito sa bahay nila Uyo Oyon at syempre ni Lude at ni Veronica at ni Auntie Inday, mga ka-adventures, at medyo madilim na. Kaya dadaan muna kami dito dahil nga po sa piyesta, ayan, makikikain at syempre dalaw na rin po bago tayo bumalik ng Maynila para nang sa ganun ay makita naman po natin yung ating mga kamag-anakan dito. Hanggang dito na lang mga ka-adventure. Maraming maraming salamat po. God bless mga.